As you're big stars on TikTok. Gaano kayo kayaman?
Ako,
Hoy, gano'n daw kayaman, Euleen?
big stars daw. Ako literal na big lang po talaga. <laughs> Wala pong ano. Hindi naman po.
But is the money good?
Yes po.
It is.
Yes po.
Okay.
Yes.
Saan? Sa collab? Sa endorsement?
And endorsements.
Collab and endorsement.
Kumikita ka ba sa TikTok? Parang...
Sa TikTok po talaga, hindi naman po talaga kumikita sa TikTok.
Pero tumutulong, no, ang TikTok.
Tumutulong,
Right.
Yes po.
tumutulong.
Parang po, para po siyang portfolio namin sa mga brands.
Right.
Ganyan.
Totoo.
Meron na ba kayo mga karanasan? Halimbawa, kayo nasa kalsada, eh kayo nasa mall, eh kayo nakurot na ba?
Oo.
At sinasabing, ikaw pagka-cute-cute mo.
Ay, oh! Oho! Oho!
Meron?
Meron pong isang beses nangyari po sa amin na sa mall po ata yun. Tapos sabi niya, ako cute na cute sa iyo, talagang pinagkapisil-pisil ang pisngi ko. Siyempre, nagulat po.
Pinagkapisil, ano ang iyong ginawa?
Siyempre, ako po, hindi ko naman po siya parang tinulak or what. Hinayaan ko lang po siya na sa express.
Pisilin.
Opo, kasi siyempre, yun po yung nararamdaman niya. And normal lang naman po na ganun talaga ang mangyari dahil first time niya ako nakita.
Mm. Right.
Tapos,
At saka pagpapakita ng appreciation.
Yes.
totoo, oho.
Di ba? Ikaw naman, Euleen.
Ako po ganun, meron pa nga po sinusunggaban ako. Talagang niyayakap ako.
<laughs>
Akala ata nila ako yung mama nila eh.
Paano sunggab?
<laughs> Gusto niyo po?
Paano sungga?
Try ko, tito.
Oh, try natin.
<laughs>
I-try natin. Hindi ako nagbibiro. Paano sunggab? Hindi nga, Euleen.
Gaganon.
Ay, agad!
Ay! Ganon! Ganon!
Yung bibiglain kang ganon?
Ganon talaga, Tito Boy.
Hala.
Yayakapin talaga ako.
That's the price of fame. Oo, di ba?
Yes po. And tuwang-tuwa naman po ako. So, ayun po, wala na sila sa mundo.
Tama naman.
Nakain ko, napikon ako.
<laughs>
<laughs> Napikon ako.
Uy, baka mo naman kinain.
Okay. Balikan lamang natin yung mga inyong mga content, inyong mga posts na talagang nag-viral. Can we have the first one, please?
Sige. Uy,
Panoorin natin. Narito. Siyang Susan, pwede ba namin
ayan,
Ayan
mapanood dyan?
Euleen!
na. One cup lang kasi diet nga ako ngayon.
Rice. Ah, diet nga. One cup lang.
Diet pala naman.
Tingin. <laughs>
Nakaganon kami kasi
Ayan ba dapat?
For sharing yun.
camera eh. Oo.
<laughs>
Meron kayo, huwag kayong...
Oh, ang dami. Kano ka ba diet?
Grabe.
Sa'yo lahat.
<laughs>
<laughs> Sa'yo lahat yun?
Oo nga, one cup lang niya.
Ano ang kwento dyan?
Ano po kasi, mahilig po talaga akong kumain. Kung hindi nyo po napapansin.
Aha. Ay, hindi masyado.
Hindi ba? <laughs>
<laughs>
Hindi naman.
Baka lang po hindi nyo napansin, share ko lang. Mahilig po akong kumain.
Oo.
And parang feeling ko pinapakasalan ko ang kanin. So kanin talaga ako. Parang hindi naman pwedeng walang ulam, oy. Pero gusto ko, mahilig po talaga ako sa kanin. Kaya ang hilig ko pag nasa restaurant kami, yung one cup ko, gusto ko isang bowl.
Right. No, but I like it because I've been watching your content at parati mong sinasabi, kumain, pero huwag kalilimutan pangalagaan ang kalusugan.
Opo. Yes po.
You always say that.
Mm-mm.
Yes po.
Oo. Kumusta naman yung karanasan na nakakollab mo si Alden, si Richard?
Huy,
Ay! Ito na nga!
Parang may
Ito na nga, Tito Boy!
kakaiba yung ha, ha?
Ito na.
<laughs> Okay.
Ayun po, nagkita po kami.
Nagtapat?
Opo, ng pili. <laughs> Nagtapat, sabi niya, gigil na ako sa'yo. Ah, magalit pala siya. Hindi po. Nagkita po kami sa Korea. Tapos po, nung
Oh.
Oh.
nakita niya po ako, nagpapapicture po kasi. So, nakapila kami. Tapos nung nakita niya ako, sabi niya, uy, pinapanood ko yung video mo sa Canada. Kasi po nag-Canada po ako. Tapos sabi ko, talaga po. Tapos sabi niya, dahil sa'yo, lumakas din ako kumain eh. Tapos ang dami pong places sa Korea na lagi kami pinagtatagpo. Lagi kami nagkikita.
Wow.
May ibig sabihin yon.
Meant to be.
Alam mo. <laughs> Euleen, oo.
Sabi ko na sa inyo eh, pang Alden to eh. <laughs>
<laughs>
Tapos ang bait-bait po niya kasi siya pa po yung lumalapit tapos unang yumayakap.
Ang galing.
Tapos sobrang
Oh.
Ako naman natutuwa akong panoorin.
bait po.
Tama si Alden, ha? Tawag ko dun si Richard.
Opo.
Tama si Richard na pag pinapanood ka, parang nakakagana kumain.
Mhm.
Opo.
Ang sarap-sarap kumain.
<laughs>
And to a lot of people are wondering why si Euleen does food criticism or food critiquing. Eh, nag-aral ka.
Yes po.
Mm.
Oo, I mean, you went to a culinary course, Enderun, is that a college?
Culinary po. Yes po. And the run po. Yes po.
Yeah, Enderun College.
Colleges po. Opo. Yes.
Colleges. Congratulations.
Thank you po.
So, we have a culinary expert na dinadaan lamang po sa nakakatawa na pamamaraan.
Opo.
Mm.
Oo.